Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Oh my God. Guys, uh, please subscribe my YouTube channel, Marikit Flores. And don't forget to share. Thank you so much. So guys, ito na yun, no? Ang uh, naganap ngayong araw. So, sobrang ang laki na ng pinagbabago dito sa aming pabahay and of course, malapit ng uh, matapos. Unti-unti nang nabubuo ang mga pabahay dito, mga friend Laluku. So makikita nyo po na dito banda ay uh, ayan, medyo buo na siya ng bonggang-bongga. And dito naman sa kabilang side is, yeah, mahaba-haba na rin ang mga hollow blocks na na-file nila, mga friend Lalu. O, diba? So si Baki ay sobrang busy. Hi, Ki! <laughs> So ngayon, mga friend Laluku, yes, um, araw-araw itong uh, ginagawa. So except lang ngayong siguro mga by uh, Huwebes or Thursday is wala na siguro silang gawa, no, kasi nga uh, it's uh, Huwebes Santo na, no? So syempre, meron talagang uh, rest. Kumbaga tinitigilan muna nila yung paggawa. So hanggang ano na lang sila, siguro Huwebes, no? So back to naman uh, back to Monday na naman sila para sa paggawa ng mga pabahay. And of course, syempre mga friend Lalu, matatapos at matatapos din ito soon kasi nga araw-araw naman nila itong binabanatan, no? Ginagawa nila ng paraan. Um, and malaki ang improvement, no, sa araw-araw dahil nga marami ang mga gumagawa dito. So as you can see, mga friend Laluku, talagang malapit na siyang uh, mabuo matapos. Malapit na siyang magkaroon ng uh, magandang kahihinatnan. Hi, Eme! And syempre mga kaibigan ko, excited na nga ang lahat dahil nga nakikita na ito ng aking mga kapitbahay na syempre soon ay makakalipat na rin sila dito sa kanilang pabahay and deserve nila ito, mga kaibigan ko, dahil almost three years na silang naghihintay sa pabahay na ito, mga friend Lalus. So makikita nyo po, oh, diba? And dito naman sa kabilang side, ayan dyan is kinikleared na po. Kumbaga pinapatag na nila, nilinis na ang area para paglagyan ulit ng mga buildings sa ating pabahay. Okay?